Ah.
Kasi kung diyan kasi ako nagwo-work sa ano
Sa
diyan sa gasolinahan. Eh, yung ka-work ko gusto niyang mag-Lalamove, eh, 'di ba ang mga gan'to wala namang benefits?
Petron. Oo. Ah, wala.
'Di ba? Oh.
Eh, Lalamove, iba ang Lalamove sa'min, eh.
Ah.
Delivery kasi sila, eh.
Ah, gano'n.
Kami ano, ah, M C taxi, motorcycle taxi kasi kami. So, sa Lalamove at saka sa pero pare parehas lang din naman na ano, na motor din ang ang trabaho.
Oo.
Hindi ko lang alam kung sinong mal- mas malaki kita 'no? Pero bagay 'pag booking kasi by, ah, by chance din, eh, patsambahan din, eh, 'di ba?
Oo.
Minsan swerte, minsan maalat.
Tsaka 'di ba mainit tapos ano
Oo, mainit, oo.
umuulan. Siyempre.
Kung minsan, maganda kita, kung minsan
Ah, parang hindi rin siya pang ano.
Nagsisigawan ang daming pasahero, oh. So, gusto niya mag-Lalamove. Puwede ka naman na mga kung may trabaho ka pwede ka naman part-time.
Yun nga.
'Di ba after ng trabaho mo, 'di labas ka.
Pang ano lang, extra income.
Gano'n, oo. Pero ako wala naman akong ibang trabaho. Ma- masaya naman na medyo okey naman sa'kin yung ganito.
Hmm.
Na kasi actually kung gusto ko gustuhin kong pumasok kaya ko naman pumasok ng trabaho kasi kinu-
Eh, paano 'pag ganyan, December?
December, eto mo medyo malakas naman 'pag December, 'di ba?
Na nakaka-serve, ah. Wala, natanong ko lang.
Gaya nung nakaraan, ah nung isang gabi late na ako lumabas, eh, pero inabot ako ng umaga sa ano, kalsada.
<chuckles> Hmm.
Hindi ko alam kung twelve hours yata ako. Eto 'yun, jackpot 'yun, ah, kasi, ah, nakailang long ride ako, napunta ako ng Cavite.
Haba. Opo.
In two hundred meters, turn right
Kumita ako
Ay,
onto
ng two
nice naabot
Meralco Avenue.
thousand two hundred.
pala twelve hours na yun?
Oo. Pero kakaltasin mo pa dun yung Hindi, may gas na ako nun, nakakain na ako nun.
May percent din po si ano dun,
Tap-
Turn right onto Meralco
si Angkas.
Kakaltasan mo pa ng ano 'yon, ng porsiyento yung two thousand ng ng twenty percent, 'di ba?
Avenue.
two thousand two hundred.
Hmm, ganun din pala.
Oh, 'di let's say four hun- Magkano 'yon? four hundred forty. Tama ba? four hundred forty ang mababawas dun sa twenty percent. 'Di mga one six magkano na? one six sixty ba? one six
Kung gano'n, eh, di mag-ano na lang siya.
one seven, parang gano'n, one seven Na na ano na ako sa mata.
Hayaan mo na.
Hayaan mo na, nasa one seven 'di ba?
<laughs>
Tsamba lang 'yon, kumbaga medyo maganda na yung kitaan na gano'n.
Iba-iba pa rin talaga.
Oo, pero kung masipag ka talaga, umpisahan mo talaga ng ano, kaya naman.
Mhm.
Hmm, medyo mainit nga lang, kaso gabi ko lumalabas talaga, eh, 'pag sa gabi hindi kasi masyadong mainit, eh.
Wala, tinanong ko lang nga kasi.
Keep left to continue on Meralco Avenue flyover.
Hmm. Ang kagandahan dito, alam mo yung sa kita, ah, okey naman ang kita, hindi naman masyadong talo, hindi naman masyadong malaki kung yung sa
Hmm.
In
standard 'no?
Tas hawak mo pa yung oras.
six hundred meters, merge onto Meralco Avenue.
Pero yung wala kang amo, wala kang kung ano-ano, na bawal kang umabsent, bawal kang mag-leave.
Opo.
Eh, isa sa mga pinapangarap ng mga nagtatrabaho 'yan, eh, yung walang amo.
Kaya nga. Yun din siya kaya ano.
Ewan ko, ah. Ako twelve years ako sa Taiwan, eh.
Oh.
Nangamuhan ka. Oh, ang dami mong minsan hindi lang isa ang amo mo, 'di ba?
Iba-iba.
Oh, 'pag nag-absent ka pa minsan pagalitan ka pa, "Bakit late ka?" Gano'n. Hindi ka man pagalitan, pero may bawas.
Opo.
Tapos sa ang isa pa niyan, 'di magli-leave ka, gusto mo magbakasyon.
Hmm.
Kailangan mo pa sabihin ng advance. Oh. Dapat yata sa taas tayo, gagi.
Oh.
Mali. So dito, kahit di ka pumasok, kahit anong absent ang gawin mo, walang problema, walang magagalit sa'yo, walang maghahanap sa'yo. Hmm. Eight months nga ako, umuwi ako ng probinsya, pagbalik ko joyride pa rin ako, eh.
Hmm, tas nakaipon ka na nun?
Eh, di ka Ha?
Nakaipon ka na po nun?
Nakaipon?
Oo.
Sakto lang. <laughs> Sakto lang din. Hindi ka naman nagugutom.
Kasi kung sa isang araw po, nasa two K din tas araw-araw, oh, 'di ba?
Hindi naman araw-araw two K, pero ang inaano ko diyan oo.
Nasa one five gano'n. Ah, okey na din pala.
Oh, 'di okey na din, 'di ba? Isipin mo naman oo, isipin mo naman na nasa ilalim ka lang ng puno minsan.
Tas hawak mo pa yung oras. Kaya
Hindi naman lagi mainit, pwede ka naman mag biyahe ng gabi.
Tambay kung saan.
twenty-four hours naman ang tao sa ano, sa Maynila.
Ah.
Tiyagaan lang din, lahat naman ng trabaho kailangan ng sipag.
Opo.
Eh, wala naman kasing madaling trabaho.
Madali.
Pero Meron kumbaga may disadvantage, may, ah, advantage din, 'di ba? Gaya niyan, kayo may mga thirteen month pay, kami wala.
Ayun nga po.
Oo. Pero meron na rin kaming mga benefits na nakukuha, na halimbawa mga target-target kailangan maka four hundred rides ka a month.
Mm.
Gano'n, magkakaroon ka ng two five. Gano'n, pero hindi pa ako nakakuha ng gano'n.
Ah, hindi mo pa na-reach.
<laughs> Hindi ko pa na-reach 'yun kasi halos ano, eh.
Yun yung sinasabi ko sa kanya, eh, pagdating ng December wala ka ng makukuha.
Pagdating ng December.
Opo. Eh, kasi nga yung ka-work ko nga gusto niya yung
Oo. Hindi, kaya nga ang ano nga dun, dapat sana kung may trabaho ka na gano'n eh, i-part-time mo na lang.
Mm, i-ex ex Kaya nga.
Pagkatapos mo ng out mo, pasada ka ng mga dalawa o tatlong pasahero, uwi ka na. 'Di okey na.
Mm.
Dito kasi sa kalsada para kang namumulot lang ng pera pagka ano, eh.
Head south on Meralco Avenue toward Dona Julia Vargas Avenue.
Nag-aantay ng booking.
Oo, ah, lalo 'pag rush hour?
Opo.
Oo, totoo 'yan, parang pinupulot ang pera pero siyempre ang paghirapan mo rin.
Mm.
Gaya niyan 'pag traffic tukod mo yung paa mo, <chuckles> kaliwa't kanan, dumaan ka sa gutter.
Mas pagod pa nga rin ata, eh. 'Di ba sir? Mas pagod.
Pagod din, pagod, oo. Pero siyempre lahat ng trabaho meron ding kasanayan.
Hmm.
May diskarte rin 'yan na tinatawag.
Hmm.
Na pagka ikaw, eh, ano
Tatamad-tamad, eh.
Oo, tatamad-tamad tapos, eh, siyempre accept ka rin ng accept, 'di ba?
<chuckles> Opo.
Minsan isipin mo, ah eto hindi baka ma malaman ng iba, eh.
Ayan.
<laughs> Hindi ano 'yun, yung
Hala, naka-vlog ba 'to? Bina-vlog mo ba 'to kuya?
Sana, sana.
Ayan.
<laughs> Hindi, may mga kanya-kanyang diskarte kasi sa pasada para kumita.
Anong ano mo? Ano po bang tik TikTok mo?
Yung may secret technique, eh, kaya lang secret nga, eh, hindi mo pwedeng sabihin.
Ayan. <chuckles>
<laughs> Hmm.
Na secret nga, eh.
Gaya ko kanina meron akong tinulungan na tao.
Hmm.
Ah, pinaha may pinahanap siya sa'kin na lugar. Bibili kasi siya ng ano, eh, ng motor.
In six hundred
Opo.
Ngayon pinuntahan ko kasi nasa malayo siya, nasa probinsya, eh.
meters, turn right.
Hmm.
Oh, nung nahanap ko tinawaran niya yung mang motor hindi although hindi naman niya nakuha
Opo.
binayaran niya yung oras ko.
Hmm.
Oh, binigyan niya ako ng five hundred masama pa ba yun sa kalahating oras?
Hindi na.
Oh, let's say na ano ah, isang oras yung nawala sa'kin. Parang wala, wala yatang isang oras yung pakikipag-usap ko dun sa ano, sa may-ari.
Mabait. Mm.
Magdadalawang libo na ewan ko baka mga susunod na araw pa baka papuntahin niya ako dun. Baka kukunin niya, kasi dalawang libo na lang yung diperensya nila, eh, hindi sila nagkaayos, eh.
<chuckles>
Forty-two thousand at saka forty thousand.
Opo. Hmm.
Yung ano hindi ah, ibang lahi kasi parang Arabo o Indian, Indian, gano'n nga Arab parang Arabo 'no, 'pag Indian.
Mm. Opo. Hindi na sila nag
Oh, gini GCash niya ako ng five hundred 'di masaya ako. Sabi ko nga ano lang kahit one hundred lang puwede na, eh.
Opo.
Eh, ano naman eh, mabait naman yung katransaksyon ko. Nabawasan lang ako ng ilang oras dun sa pagpasada pero napalitan naman. Ayun, isa sa mga diskarte yung gano'n. Since na nandito ako sa Maynila, 'pag may mga nag-message sa akin na blah, blah, blah ganyan, yung nahingi ng tulong, tulungan natin parang gano'n.
Mm. Tulungan mo ka kaagad.
Turn right, then.